Huwag niyo sayangin yun kasi nga, ang isipin nyo na lang, pagdating nyo dito, kung may mga hindi kayo maintindihan, magtanong kayo, tapos tawag dun, iraos nyo lang yun para matapos yung utang, ganon. Suggestion.
Char!
Hello mga kababayan, this is Brian. You are watching again my vlog for our today's episode. And today is July 28, 2024, Sunday. Day off natin dito sa Croatia as usual. Ayan, tayo ay papunta na naman ng Dubrovnik Old Town. So meron tayong inimit na mga kabayan po. Ayan. And magkakamustahan lang tayo sa content na to. So right now, papunta na ako ng Old Town. And siguro lakad-lakad muna ako. Kuha-kuha lang ako ng mga pictures. Tapos, ayun, puntahan ko na si mga kabayan yung agenda natin today. So, that will be our topic for today. Before anything else, if you haven't yet subscribed, if you are new to this channel, please help me to reach 7,000 subscribers. Ayan, thank you so much, guys. Naninibago ako. Medyo naninibago ako ngayon kasi nakabackpack ako. <laughs> Lagi kasi ako naka-tote bag. Ay, malapit na tayo sa Pili Gate, guys. So, kamusta ang vlog lang naman to. I know na ilang beses nyo na nakita ang Old Town at baka kayo nauumay na. <laughs> Ayan, ipupush agad natin sa interview with Kabayan para sa mga nagtatanong, kamusta ba yung mga kabayan dito na umaabot ng 2 years? Kamusta yung mga bago dating na kabayan dito sa Old Town? So, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Thank you so much guys sa lahat po na hindi nag-i-skip ng ads. Ayan, sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe sa ating YouTube channel. So right now, ayan, buti na lang talaga nag-close kami. At least naka-day off naman ako ngayon. And ganun pa rin, sobrang init pa rin po, sobrang panas. Tapos ito lang, kanina talaga naka-polo ako kasi feel na feel ko mag-OOTD. Pero nung paalis na ako, ito na, nag-black shirt na lang ako. <laughs> Naiilang ako suot ko, ewan ko ba, feel ko naman hindi naman ako turista.
So, nagpalit na lang ako ng plain black shirt, tapos naka-short lang ako. Pero kanina talaga, bago ako umalis, ako ay naka-floral. Feel na feel talaga yung summer. So, lalakad lang ako ng Pili Gate, guys. Then, pakita ko sa inyo yung loob, kung kamusta yung mga tao dito. And then, ayun. Let's go na sa ating agenda for today. Okay guys, ayan. So right now tayo po ay nandito ngayon sa Tata's Burger kung saan nagwo-work si Kuya Julius. Ayan, si Kuya Julius ang ating makakausap kung kamusta kanyang buhay dito sa loob ng 2 taon yata. I think yes, 2 years na ata siya dito. So ayun, magkakamustahan tayo kung paano, ano yung mga nagbago sa buhay niya simula nung pumunta siya dito and nag-work siya dito sa Dubrovnik, Croatia. So, nagpapalit lang siya ng kanyang uniform kasi siya ay fresh from the duty pa. And syempre, mas gusto niya yung <laughs> pak na pak yung OOTD, di ba? Minsan lang to. Actually, matagal na namin plano to. Wala lang talaga. Talagang busy lang talaga kami. And ang hirap hanapan ng schedule. So, ngayon day off ko, pang umaga siya, pinush na namin para matuloy-tuloy na yung matagal na plano namin dalawa. And, ayun, hopefully makapag-share sa inyo si Kuya Julius sa mga pwede nyo mabaon din sa inyong mga future applications, mga dapat nyo i-expect pag nandito na kayo. Ayan. So, ayan, yan ang ating magiging episode today. So, hihintay ko lang si Kuya Julius. Nag-shower pa ata siya. <laughs> Ayan, balikan ko kayo mamaya. Okay guys, ayan, right now. Sino bang tawag kay Kuya Julius? I see. Ano ba? Sino ka ba dito? Sino bang celebrity ka dito sa Croatia?
Siyempre si Julius.
<laughs>
<laughs> Kilala naman ako ni Julius dito.
Ayan, so si Kuya po ang ating makakausap. Ay, kakamusta si Kuya Julius. Thank you so much, Kuya. And ang tagal lang po namin plano to. So, pasensya na kung na-istorbo kita. Pauwi ka na dapat. So, right now, guys, ayan, isa-share po ni Kuya sa inyo yung kamusta ba yung naging buhay.
Sa kita may season.
Ilan taon ka na ba dito?
Sa Croatia, sa Dubrovnik.
Croatia.
3 years na.
2 years?
3 years.
O, diba? Ayan. Kakamusta na si Kuya Julius sa loob ng 3 taon. Ayan, ang kanyang naging buhay at yung mga pwede po niyang maipayo sa inyong mga future applications sa punta rito. Kung kayo ay nangangarap makapagtrabaho bilang isang barista slash waiter slash model dito sa Croatia. <laughs> Kuya, kamusta ka na?
Ayos, pagod.
Pagod.
Lalo na sa season. Lalo na sa start na yung season. Tapos minsan mag-isa. Tapos minsan, alam mo na, tayo lang inaasahan pag matagal na.
Pero sige, bago tayo pumunta sa buhay mo, syempre gusto ko lang muna malaman Paano ka nakapunta rito? So, 3 years ago, paano po kayo nakapunta ng Croatia?
3 years ago, galing Qatar. Galing akong Qatar.
Qatar. Mm.
Sabay, nauna ka ng isang buwan. Tapos sumunod ako.
Okey.
Parang June ako, June. May, April ka ba?
April ako.
Oh, April, May, June kasi yung visa, yung expire yung ID ko eh. Sa Qatar ako galing.
Ano pong agency sa Qatar?
Tapos, Worldwide Connection, same tayo.
Hi?
Pero Bosak Agency yon.
<laughs>
Tapos nakitie up sa ano.
Oo, Humble.
Yung Bosak kasi pumunta doon.
Ah, Bosak.
Pumunta doon, nag-tie up ng interview. Tapos marami kami.
Mm.
Tapos syempre pasado, ganun. Eh, timing.
Ah, kayo ata yung kasi kami yung last batch ng Worldwide Humble.
Pero marami kaming batch. Oh.
Kaya yung unang batch ng Worldwide Bosak yata, ayun.
Yes.
So, when it comes kuya sa applications po ninyo, ano yung mga pinrovide niyong requirements sa Worldwide at sa Bosak?
Ang hiningi lang naman yun, valid ID,
Mhm.
passport,
Police clearance.
police clearance. Oh, sa Qatar.
Oo.
Yun lang. Tapos, OI, ano yun?
Mm.
Yung stamp sa government sa Qatar, yun ang kailangan dapat valid.
Oo.
Ganun.
Magkano kuya yung binayaran niyong placement fee kay kasi ba kay Bosak o kay Worldwide?
To, no, worldwide. Panahon, 2.5 yun eh. 2,500 yun eh.
Uy, mas mura yun sa'yo.
Tapos 1,400 ata sa 2,500 placement itself. Tapos bukod yung pamasahe, sa kanila yung visa stamping. Sa amin yung pamasahe, 1,4 ata yun.
Mm. Gaano kayo katagal nag-process bago makaalis ng Qatar?
Mabilis na sa akin eh. Mabilis. Kasi May ata yun eh.
Hmm.
May. Tapos June ako open na ano. Isang buwan lang ata yun, isang buwan. Dalawang isip pa nga ako kasi ang dami. Alam mo na, daming nangyari sa Qatar. Struggle is real, ganun.
Ilang years po ba kayo sa Qatar before nag-stay?
5 years.
5 years. Ano pong work niyo doon sa Qatar?
Barista.
Barista. And yung in-apply niyong work dito is barista rin?
Waiter.
Waiter? Pero di ba barista ka?
Nagsimula ako, nung pagdating ko dito, nagsimula akong runner sa Šibenik, sa hotel, sa Solaris.
Ay, si Kuya guys, hello po.
Nagsimula akong runner,
<laughs> Our okay.
isang linggo lang. Tapos alam mo na mga Pilipino, pag masipag, mag-isa lang ang Pinoy doon kasi yung ibang Pinoy nasa hotel, ako nasa beach club ako. So, advantage.
Kasi to be honest guys, Kuya Julius, since matagal na rin siya dito, alam ko, kahit di ko naman sabihin, marami ka na ipasok dito, mga Pinoy.
Oo.
So, thank you.
Mga ilan ba sila? 10 ata. 10.
Oh?
Ah, 11 na. Mga 11 na sila.
Nandito pa sila?
Hindi, kasama ko, dalawa. Yung iba, iba-ibang agency dito sa, ibang agency, ibang restaurant dito sa Dubrovnik.
Okay. So, thank you, Kuya. So, yun nga, yun guys ha, Worldwide Connections, Bosak. Ayan. Magkano po, Kuya, yung pocket money na pwede nyo i-share sa mga bago pumunta dito?
Wala ah, kasi nung dumating ako dito, Wala ah. Ang dala ko talaga, 14 real lang. Totoo.
Parang di naman, puro gold ka nga sa katawan.
14 real. Dito lang to eh. <laughs>
<laughs> Tingnan niyo naman guys, puro gold siya oh.
Dito lang to eh.
Parang hindi naman, Diyos ko.
Dito lang to. Kasi sa Qatar, nagsara kami. Tapos basta nirenew lang yung ID ng amo ko para makakuha ko ng visa sa embassy sa Croatia. Ano. Pero direct na ako dito.
Okay.
Hmm.
So yun guys, kasi hindi namin medyo ma-compare ni Kuya Julius yung naging process noon. Kasi hindi pa Schengen.
Iba, iba, iba ngayon, iba ang rules ngayon, iba dati.
Oo, ibang-iba noon. Mm.
Basta dami nangyari sa akin pagkatapos ng seasonal ko sa Šibenik ng unang lugar, pumunta ako ng Pinoy 385.
Oo.
4 months, tambay ako doon. Wala akong trabaho, ginawa akong dishwasher.
Tsaka nakakatuwa kasi before kuya, ang konti pa natin dito.
Oo, ilan pa tayo?
<laughs> Bilang-bilang no, ngayon ang dami ng mga Pinoy dito.
Kasi ang dami na no.
So, kamusta po kuya yung buhay nyo ngayon dito sa Croatia bilang isang OFW?
Ikumpara mo sa Qatar, mas maayos dito.
Paano niyo po nasabi?
Kasi sa Qatar, ang buhay ko doon, trabaho bahay lang eh, trabaho bahay.
Mm.
Tapos, bihira lang ako makipag nightlife. Tapos wala talaga akong nightlife doon.
Mm.
Pupunta lang ako mall, papadala pera, ganun lang. Pagdat
Nakapag-travel na ba kayo outside Croatia?
Oo, sa Belgium, andun tita ko eh, twice.
<laughs> Sana all! Ayan.
Belgium.
So, ayun, paano po nabago ng Croatia, kuya, yung buhay niyo? In terms sa, in general.
Pagdating ko, struggle talaga ako nung dumating ako sa unang, ano, nung pangalawang season.
Oo. Mm.
Pagkatapos sa Šibenik, okay na okay ako doon. Siyempre, seasonal lang. So, dumating ako sa Zagreb.
Mm.
Doon, struggle ako. Naubos yung ipon kong 3 buwan.
Mhm.
Ubos ang ipon, hindi pa rin isin. Part-time, part-time. Tapos, hindi nahanapan ng trabaho.
Mhm.
Tapos, mahirap pa rin.
Mhm.
Tapos, hanggang na-post to sa Facebook yung tata. So, nag-apply ako. Nag-resign ako doon ng 3 araw, ganun.
Hmm.
Tapos, na-direct. Hanggang malaki ang tiwala. Alam mo naman tayo mga Pilipino, pag masipag ka, yan ang importante sa akin eh.
Mm.
Pinupuran ako ng position pero ayoko. Sa gusto ko, tiwala lang.
Um,
Ngayon, store in charge ako. Parang pag wala yung manager. Masaya, masaya, lumuwag yung ano ko.
gusto ko lang masaya. Oo, so happy for you, kuya. May mga naipundar ka na ba sa atin?
Siyempre. Sa Qatar nga, meron pa, lalo pa kayo dito.
<laughs> Ah, kaya nasa Qatar pa lang. Pero mas naging ano ka dito, mas nagkaroon ka ng work and life balance sa Croatia.
Sa Qatar, one year pa ako sa Qatar na. Oo, balance.
Mm. So kuya, since matagal ka na dito, gusto ko lang malaman, nakikita mo ba yung sarili mo na soon, wala ka na sa Croatia, soon nasa ibang part ka na ng Europe? Ikaw ha, sa perception mo lang.
Wala pa.
Kasi okay ka naman dito.
Honestly, oo. Sabi nga ng amo ko, sabi ko nga sa amo ko, as long na okay pa siya sa akin, kung gusto pa nila ako, mag-i-stay ako. Pero pag ayaw na nila, syempre, ayoko na sa Croatia. Kasi ang dami ng opportunity.
Mm.
Ang daming opportunity sa akin.
Marami, diba?
Actually, sa Belgium, andun tita ko sa Germany, yung mga pinuntahan ko.
Mm.
Pero sabi ko, okay pa naman ako sa Croatia, okay pa yung sahod ko. Mas okay yung sahod ko, ganun ba?
So okay sa dito.
Mas naging okay pa, ganun ba?
Ano ba kayo, yearly ba na tumataas sa sahod niyo?
Depende sa amo.
Depende.
Parang, Nakitaan kita ng ganito, mabait ka, nakitaan kita ito, ganito yung sa ganito.
Mm.
Ganyan siya, mabilis siyang mag-ano.
Pero mabait naman sila sir.
Oh, mabait sobra, mabait sobra.
Gaano po ka-strict yung di man sila istrikto?
Ay, hindi, hindi. Sobrang bait.
Okey,
God-fearing, Katoliko kasi sila, parang
ang gusto ko lang next kuya malaman, paano po yung set up ninyo since seasonal nag-o-open yung Tatas, yung restaurant ninyo. Paano po kayo 'pag winter? Kasi maraming mga nababasa yung mga Pinoy na kapag winter walang trabaho sa seaside.
depende kasi sa company kasi kanang nagpapamasok kami dito, di ba seasonal kami.
Mm.
Tapos inofferan kami kung gusto mo na magstay.
Mm.
Siyempre nag-stay kami. So pangalawang season ko na namin to, dalawa kami at tatlo kami, Jerome tsaka si Cyrus.
Mm.
So pangatlong season, may sahod ka sa winter. Usapang amo na yan kung ano yung arrangement, ano yung sahod sa winter, ano yung sahod sa summer.
Oo, oo, tama, tama. Mm.
Ganun. Ngayong season, ganun, gayon din, lahat kami na-expired ng, bali na-renew kami ng isang taon. So lahat kami expired ng October 31.
Mm. Hmm.
Tapos, magtatanong pa rin si amo, hinihintay pa rin namin na ano, kung mag-isip.
Oh.
Pero nakaraang linggo, tinanong niya ako, I will count on you, ganun. Siyempre, Julius, ganun ba? Siyempre, sir, mag-stay ako.
Dito ka pa rin? Oh, matagal pa tayong magkakasama dito.
Oo.
<laughs> Oo, pero
Hanggat okay pa sila. Hanggat okay pa sila sa Pinoy. Pero may mga ibang mga napasok ako, mga season na lang din sila. Pero I don't know. Depende si amo.
kasi okey na yung ganyan, eh, kahit seasonal ka pero winter wala kang work pero bayad ka, 'di ba?
Yeah.
Bibihira lang po kasi guys yung mga ganyang employer sa seaside na seasonal ka, yung iba dito kadalasan talaga no work, no pay, yung iba sagot pa nila apartment, kayo libre accommodation, 'di ba?
Correct. Libre lahat. Pagkain.
And ang ganda ng accommodation nila guys.
Ilang beses na kami kumakain dito. Dati isang beses lang. <laughs>
<laughs> Pansin niyo ba kuya yung amo ninyo, nagugustuhan ba nila yung trabaho ng mga Pinoy?
Oo, actually, next year, parang sabi niya puro Pinoy. Ngayon, ang dami niyang hinire na waiter na Pinoy. Kasi nga, yung mga ibang lahi, iba nga sila.
Mm.
Pero gusto lang Pilipino.
<laughs>
Kasi never ma-complain, trabaho na trabaho lang, ayaw ng gulo, tahimik lang, walang drama.
Mm, walang drama.
Ganun ba?
Mm, gusto ko lang kuya malaman yung personal naman tayo. Ayan. Kamusta po yung buhay niyo dito sa Croatia bilang Pinoy? Kamusta kayo sa mga lokal? Kamusta yung trato nila sa inyo?
So far, mabait sila sa akin.
Mm. Like in public, outside ng work.
Oo, itong ako nakakilala na ako sa mga waiter dito eh.
Ay.
Dito sa Old Town, sa Ostadon. Kasi nga, lalo na hiraman ng alak, hingian ng ice, gano'n.
<laughs>
So, pag uniform ka, tapos discounted ka na, pag umiinom ka dun sa mga pub, gano'n.
Oo. Oo.
Uy, may discount, gano'n. Mabibigyan sila ng discount.
Nag-e-enjoy ka dito kuya?
Nag-enjoy ako sobra.
Mm.
Super.
Kahit kasi maliit lang kasi guys dito sa Dubrovnik, sa sobrang liit nito, kami-kami na lang magkakakilala.
Ilan ba tayo? Mga more than 500 ata.
Ang dami na kuya ngayon. Ngayon, this year?
More than?
More than.
More than, no?
Oo, ang dami ng mga Pinoy dito ngayon.
500.
And yung iba nga dito, hindi ko na alam kung Pinoy ba o Nepali o Indonesian ba. Kaya yung iba dito, ayun, ito yung amo niya, guys.
Wala na mga Bengali nga dito. Yung mga Pilipino pa rin makikita.
Ito ba yung amo mo? Ito yung amo mo?
Hindi, assistant manager.
Ayun, si Kuya, oh, napakasipag naman talaga.
Dalawa manager namin.
So, Kuya, since ikaw ay isa sa mga pioneer ng Dubrovnik, mga Pinoy, ano kuya yung ma-advise mo?
Pag wala sila ako.
Kasi may mga nagme-message sa akin. Ito naman sa ibang part mo naman as a Pinoy din. Ano yung gusto mong i-message sa mga kabayan na parang bagong dating pa lang dito and umaayaw na, gusto na umuwi?
O katulad nung may na-encounter ako nung dalawang babae, naawa ako, nakita ko sa Tommy, galing sa Pinas, tapos Prime,
Global?
oh, basta something Prime yun. Tapos nagtatanong siya sa akin paano sumakay papuntang Zagreb. Tapos tinanong ko, bakit ano nangyari? Kailan ba kayo dumating? Galing kami Pinas, mga isang buwan pa lang. Kasi nga hindi daw nasunod yung sahod. Eh yung pinirmahan lang 840 ata, tapos 800 lang yung natanggap. Sabi ko kako, di ba ngayong year, iba na yung rules sa police. Hindi ka basta-basta makalipat, gano'n. Sabi ko sa kanya, magtiyaga muna kayo kasi nga, hindi ganun kadali kasi baka magalit yung employer niyo, ibaban kayo, baka ma-deport kayo.
Tama.
Kasi iba yung agency ngayon, ganito, ganyan. Yan yung shinare ko sa kanila. Maniwala kayo sa akin ate kasi experience ko yan sa mga kasama ko, sa mga tao, mismo amo nagsasabi sa akin.
Mm.
Hindi, oo, may mga nakilala ko.
Meron, may kakilala.
Siyempre, yung amo ko open sa akin sa mga rules. Kasi nga, ako ang hinihinga niya ng mga Pilipino eh. Pati yung mga kapatid niya, pati yung mga sister company, ako yung tinapagtanungan kung may kabayan kayong pwedeng pumasok na ganyan. So, ang isasuggest ko lang, parang tiyaga lang, tiyaga. Pag dumating dito, hindi ganun kadali. Sa una lang yung mahirap. Sa una lang mahirap, wag aayaw. Kung may mga sahod na kontrata hindi nasunod, ganun talaga. Kasi, minsan kasi hindi natin maintindihan eh.
Wala bang perpekto company.
Yeah, wala. Minsan nga sa sahod, ang pagkakaalam natin, full na yun. Pero may tax pa yun. Minsan nga, kulang baba, mas less yung pinirmahan. Katulad sa amin, less ang pinirmahan, pero pagdating ng sahod, may plus pa. Ganun yon. Oo. So, magtanong, magtanong talaga, magtanong.
Oo.
Wag mag-alinlangan magtanong. Yung magtanong sa manager, pare, wag mahiyang magtanong.
May right med kasi dito. <laughs>
Magtanong kung may mga questions, hindi yung sa ibang tao, hindi yung sa kabayan. Oo, kasi ang makakasagot lang yun, nung employer, ang agency lang yan.
Employer agency.
Tanong lang kayo ng tanong, walang mawawala.
Tapos wag susurrender agad kasi pinangarap pumuntang Europe. Tapos pagdating dito, mag-expect ng maganda.
Ayun yung maano minsan, eh.
Hindi, mahirap. Lalo na pagdating nyo sa season. Bakbakan talaga sa season, lalo na sa mga island.
Akala nila 'pag nag-Europe ka, malaki ang pera mo, puro ano ka.
Malaki ang pera kung marunong kang magdala, kung marunong kang mag-adjust.
Mm.
Adjust, adjust mo na, hindi naman ganun yun eh. Pagdating mo dito, Pasko agad.
Mm.
Di ba? Hindi yun. Dadaan ka muna sa Bagyo. Di ba? Dadaan ka muna sa Bagyo bago ang Pasko.
Tama naman, oo.
Ako, nagsimula kami lahat.
Tignan mo nga si kuya, puro gold
Lahat ng mga ano, ng mga kaibigan ko, lahat ng mga nakilala ko, sinabi ko, tiisin niyo muna. Kasi kung hindi niyo kaya sa 6 months, marami namang malilipatan eh. Di ba?
Mm.
Ganun lang yun eh. Huwag
Pero yun nga, tama naman yung sinabi mo kuya na pagdating mo naman dito hindi naman agad is instant na kaagad, 'di ba? Yun lang guys, sana maano rin niyo yun, ma-absorb niyo rin somehow na ang daming mga tao nangangarap na nasa posisyon niyo ngayon, na nandito na kayo ngayon. Eh, nakakalungkot lang talaga like kahapon nag-live ako sa TikTok, gano'n yung nangyari. Tanong paano magkano yung plane ticket pauwi, ano, sayang talaga, sayang yung opportunity.
Mahal ah, mahal. Parang tiisin niyo muna. Pag nandito na kayo, huwag niyo bitawan. Tiisin niyo kasi hindi naman yan ano ah. Ang yung iba nga, kami nga, natiis nga natin yung mga ugali sa Middle East, sa Europe pa kaya. Di ba?
Mm.
Na dito pwede kang lumayas, kung gusto mo, pwede kang bitawan kung ayaw nila sa'yo. Pero kung andito ka na sa company, wag mong anuhin ng parang
At saka ang swerte ng mga dumarating ngayon na almost end na yung season. Parang ilang buwan na lang yung titiisin nila.
oo. May mga mag-i-start pa nga kami ngayon eh sa August.
Ah, talaga?
Oo, kasi nga galing Japan, yung mga nag-end sa July 31, may ibang agency din.
Ah, okey. Pero mabait ang employer mo, buti pinatuloy talaga.
Kasi nga may nawala din sa amin ng mga ibang lahi, pinalitan ng mga Pinoy. Gusto yung mga Pilipino.
Okey. Ay yun guys, sana ano, wag niyong i-miss yung wag niyong sayangin yung opportunity na darating kayo dito ng August, September, ilang buwan na lang tapos na yung season by winter, ayan na.
August, September, July, ang ano lang naman eh, yung bakbakan eh.
Oo, July, August, September.
'Di ba? Ganun lang, July, August, September, ganun lang bakbakan.
Mm.
Pag dito, huhupa na.
Wala, humupa na yun, wala na
Mas mabait yung employer namin kasi pag nagustuhan ka, i-absorb ka talaga nila. Oo.
Ay, ito pala kuya, tanungin lang kita, 'pag during winter, kayo ba is hindi naman naaabala ng inyong amo? Like for example, "O punta muna kayo dito, maglinis kayo ng ganyan-ganyan," or
Di, last season, sarado yung kitchen hanggang November 15, I think.
Hmm.
Tapos yung bar ako, bartender ako eh. So, bukas kami hanggang January 4. Pero hindi siya everyday kasi nga may concert dito, parang local, mga ano tawag, o mga festival festival, especially sa December, may mga schedule kami doon sa isang buwan hanggang January.
Ayun. Oo, Christmas festival.
New Year, Pasko. Pero hindi everyday yon, weekend yun, kaya nakakabakasyon pa ako sa Zagreb, kahit saan.
Mm. Mm.
Tapos punta dito, tatawagan ka kasi may schedule naman ako nga. Pasok kayo Wednesday, Friday, or Saturday ka na.
Ano, so kuya, from 1 to 10, gaano niyo po ire-rate yung buhay niyo ngayon dito sa Dubrovnik?
Dubrovnik? 1 to 10?
Oo.
10.1? <laughs>
<laughs>
Okay ako dito, bro.
Super saya kaya.
Masaya ako dito.
Eh, ang tagal na namin nakikita ni Kuya Julius, guys. Siguro, yun nga lang, pag season talaga, lalo na last year, nandito pa ako, tunguan na lang kami. Kasi busy talaga. Pero yun nga, hopefully Kuya, mapag-bonding naman tayo.
Ganun, ganun na lang, no? Ganun.
Ay, no, sana magkaroon ulit tayo ng Christmas party.
Gathering. Papagather naman tayo eh. Kasi lalo na may mga bagong Pinoy.
Oo, kahit before, ano, season end ba?
Papagather. Di sinabi ko din sa amo ko, sir, dito muna sa accommodation, huwag mong bitawan. Kasi nga, kami lang yung may pinakamalaking bakod, di ba?
Oo.
Sa accommodation, buong accommodation sa Kabayan. Para doon pa rin tayo sa ano.
Mag-set ka.
Gather. Oh, wala problema. Madali lang yan.
Ikaw mag-aano, mag-head, mag-lead.
Wala na namang sagabal eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Wala namang
<laughs> Uy, grabe ko.
Ay, sorry, sorry, sorry. Wala naman.
Kakat ko na lang yun.
<laughs> Ito lang.
Ayan, last one, kuya. Ito, sa mga nangangarap, sa mga nasa Pilipinas, nasa Middle East, na nagpaplano pumunta rito, mag-apply, ano po ang inyong mensahe sa kanila?
Ay, sa Middle East, galing ako sa Middle East. Mahirap pa yun sa Middle East. Aminin natin. Kahit anong posisyon mo sa Qatar or sa kahit saan sa Middle East, kahit malaki ang sahod mo doon, mas malaki pa rin ang euro. Mas madali ang buhay dito kasi free country nga. 'Di ba? Tapos sa Pilipinas naman, tiyaga-tiyaga lang talaga yan. Yan yung pagdating, huwag mo ikumpara yung saan ka galing, huwag mo ikumpara yung trabaho mo dati sa trabaho mo dito ngayon. Kasi maraming karamihan sa na-observe ko sa mga Pilipino ganun eh. Kaya na may misinterpret ng ibang tao ng lokal. Dapat ipakita mo yung best mo kasi ganun sila eh. 'Di ba nalalaman natin yung ugali ng mga Croatian, pag masipag ka, gagamitin ka nila.
Tama.
Tapos bibilib sila sa'yo, tapos magtitiwala sila sa'yo. Para pag maglamya-lamya ka, tapos parang hindi ka interesado, tapos petics ka lang, hindi sila interesado sa'yo, ganun lang.
Huwag ka mag-expect. <laughs>
Ganun ang ginawa namin, kaya magtiwala yung amo namin.
Pero kasi, wag naman yung sobra to the point na masipag ka pero para nagyayabang ka ha.
Oo, huwag lalaki ang ulo, syempre.
Yung in a humble way.
Huwag lalaki.
Oo.
Be humble pa rin. Parang, oo, sipag, sipag at tiyaga, <laughs> ganun lang yun.
In a humble way. Tsaka guys, Kuya Julius dito, maraming pera yan dito, nag-i-scooter yan dito. Oy, nakikita kayo.
Binenta ko na nga eh. Na-discuss ako sa Zagreb, binenta ko na.
<laughs> Eh talaga?
Oo, binenta ko na.
Uy, ingat kayo.
Tapos, yung sa Pilipinas naman, alam ko mahirap. Yung sa Pilipinas, pag nasa Europe na tayo, huwag niyo bitawan, huwag kayong magreklamo. Kasi hindi perpekto yung process, hindi perpekto yung agency at saka company.
Tama.
Alam ko, sus, nang utang-utang tayo, huwag niyo sayangin yun kasi nga, ang isipin niyo na lang, pagdating niyo dito, kung may mga hindi kayo maintindihan, magtanong kayo, tapos, tawag dun, iraos nyo lang yun para matapos yung utang, ganun. Suggestions ka lang yan.
Diba? Tsaka iba kasi yung
Tapos, ang daming trabaho dito, ang daming trabaho. Pwede malipatan.
hanapin mo lang talaga.
Ha?
Hahanapin mo lang talaga.
Hanapin mo.
Hindi, gano'n naman talaga, di ba?
Mm.
Ano talaga, hindi yan gano'n kadali.
At saka dapat guys, kahit saan naman sigurong bansa, talagang pag nag-work tayo as an OFW, yung pride kasi natin, lunukin natin kasi hindi naman trabaho ang lalapit sa atin.
Correct.
Tayo yung gagapang para makuha natin yung isang trabaho na talagang gusto natin.
Correct, correct.
Yan si Kuya Julius dito. Tatlong season mo na, di ba?
Tapos season.
Uy, nakakapala. <laughs> Ang saya-saya.
Okay pa sila eh. Okay pa.
Yun nga, kuya, sana makapag-bonding tayo kahit beach man lang or doon sa accommodation mo, di ba?
Pwede yan. Pwede yan sa dagat, no?
Pwede, di ba? Mag-ano lang tayo, gathering lang, kain-kain lang tayo.
Pwede sa dagat na.
Oo, dyan sa may ano.
Timing natin sa Lunes. Ay.
Kahit before mag-end yung season, gawa natin ng paraan para medyo lay low tayo sa mga trabaho natin.
Ah, okay yun. Oo. Sa Copacabana.
So yun guys, sa mga Pinoy sa OFW, ayan, sana naman, no? Kasi minsan lang mangyayari to. Push natin mangyari. Tsaka malay nyo, magkaroon tayo ng sponsorship sa Tatas. Char! <laughs> Burger!
Burger.
O, ilan tayo, di ba?
Nagsawa na nga kami <laughs> kain ng burger.
<laughs> Ay, kuya pala, free meal po ba kayo dito?
Tsaka chibapi. Oh, oo.
Free meal kayo?
Dati isang beses na kain, ilang beses, ilang beses kain kami dito. Oo, walang problema ang amo namin pagdating sa pagkain.
Generous talaga sila.
Minsan nga hindi namin nakakain kasi sobrang busy, sobrang pagod, tas nakakasawa minsan.
Oh. Thank you so much, kuya, sa time.
Salamat, Bri. Salamat, Jay.
Salamat. I'm so happy. Finally, na-push na natin to.
My pleasure.
And, yun nga, ang next nito, guys, yung mga...
<laughs> Buang.
Ang next interview naman yung mga... <laughs>
<laughs>
Ayan, thank you so much, kuya.
Salamat, Bri. Thank you.
Ayan, so I think by tomorrow, naka-upload na to. Ayan. Thank you so much! Ciao! Okay guys, ayan, nakauwi na tayo ng bahay and I hope na nagkaroon po kayo somehow ng idea rin na encouragement patungkol sa kwento po ni Kuya Julius dito sa Dubrovnik, Croatia. Alam ko, kagaya lagi ko masasabi, tiis-tiis lang talaga tayo sa simula kasi hindi naman agad pagdating natin dito ay instant agad tayo. And yun nga, huwag tayo mag-expect masyado na mataas para pagpunta natin dito, ayun, hindi tayo medyo masaktan. <laughs> Okay, tiis-tiis lang. Kayang-kaya nyo yan. Makakaraos din tayo. And yun nga, August na maya-maya, ilang buwan na lang. Pagdating ng September, medyo maglelelo na yung mga turista. Ayan na, makakapahinga na tayo, di ba? Diyan kayo magkakaroon ng time para makapag-adjust paano ba yung buhay dito sa Croatia. Okay, again guys, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood. And thank you so much for not skipping ads sa aking video for today. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Sagutin natin ngayon through comments at malay nyo, yan ang ating maging next content dito sa ating channel. Again, thank you so much and please help me to reach 7,000 subscribers. Ayan, see you soon guys on my next vlog. Again, maraming maraming salamat po.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.